Salamat po.
Wow. Amber, may tatanong ako sa'yo. Sinong crush ni Ate Carla mo?
Si Jomar po.
<laughs> Ano? Sinong crush?
Si Kuya Jomar.
Ay! Sinabi niya sa'yo? Ay! Naku! Binuking mo si ate mo ay. Mabait si Kuya Jomar? Boto ka kay Kuya Jomar. Wow. Boto ka pala kay Papa Joms. Masaya naman si Ate Carla mo. Masaya.
Opo.
Ah, kinikwento niya si Jomar. Ay, grabe mga bro, malakas to. Malakas tong bulong na to. Bata eh. Di marunong magsinungaling to. Sige na, salamat ah. Thank you. Minarites, minarites tayo. Oy, anong balita? Merienda. O sige.
Meron na po.
Tingin nga ako nitong maruya. Okay po. Yan, habang wala pa si Carla, kwento muna kami tatay, ano?
Mm.
Tay, kamusta man tay?
Ayos man ko lang.
Kumusta po si Carla pag may, bilang isang anak? Mabait ba si Carla? Mabait?
Oo, mabait man.
Mabait po. Um, sa tingin niyo po, tay, um, si Carla po ba ay, di ba naniligaw si Jomar? Okay man po sa'yo?
Oo.
Okay lang sa'yo? Okay lang sa'yo, tay? Ay, grabe.
Okay man.
Nababaitan ka tay kay Joms?
Oo.
Mabait.
Mabait.
Paano, tay, kung uh, si Carla ay ano, ayaw, hindi sagutin si Jomar, okay lang sa'yo?
Ay, bahala na.
Bahala na. Nakaka, ma, pero ma, ma, maawa ka kay Jomar pag di siya sinagot.
Oo.
Eh, last na tay, anong mensahe niyo po kay Papa Joms?
Papa Diyos, di ka nagsukop.
Ano, ano?
Papa Diyos, di ka nagsukop po.
Huwag magsuko si Papa Joms. Ay, grabe. Salamat tay ah. Ano yan, kuya?
Bu burak yan garo.
Bulaklak. Flower base. Kaso walang bulaklak. Ayan mga kalingap, ano? Ito na po, oh. Ano to? Sa C R. Ang dami. Parang hirap niyang ano yan, ah. Mak. Parang hirap. Kanina pa kayo. <laughs>
Kaya nga. Dalain ng gate ay.
Ha? Ang hirap niya na.
Mas mabuti pa nagawa na lang ng sarili.
<laughs>
Kung ginawa lang ng sarili, di, mas madali. Nagbilang three fourth na plywood.
Ayan mga kalingap po. Diyan oh. Ay tapos. Ay, nagawa, nakabit na. Netflix na lang.
Naghanap.
Nood muna tayo ba naghihintay kay Carla?
Oo, nood na tayo. Yung mga vlog na ano, ay, Dub Kit.
Ay, yung grabe yun.
Dub Kit? Dub Kit bago.
Grabe yung ano, yung chemistry nila.
Grabe, oo.
Nagkukwentuhan lang pero
Nag, nag-live si Kuya Juan T V kanina, pero Kit.
Daming ano?
Anong pangalan ng love team?
Oo.
Wala pa eh.
Dove Kit yung, wala pa.
Dabkit?
Dove Kit yung sinasabi nila.
Dabkit ba? Pwede rin Dabkit. Maganda rin.
Pwede, Dove Kit.
Oo. Yung nakangiti ka lang habang nanonood. Kahit nagkukwentuhan lang sila.
Ang galing ni, ano, ni Ingkit.
Ni Ingkit.
Dami na.
Positive.
Dalang-dala po.
Madami na pati agad nagko-congrats kay Kuya David.
Mm, mas, masaya, masaya na sila kay Kuya David.
Marami na agad. Madami na talaga.
Ay, grabe.
Oh. Di ba?
Masaya na sila kay Kuya David.
Mapanood mo to, Kuya David. Congrats.
<laughs> Ang ganda kasi.
Tahimik daw si Kuya David eh.
Galing.
Ha?
Sabi sa live ko, tahimik daw si Kuya David.
Oh, hindi, hindi, hindi puro ano si Kuya David, no?
Natahimik siya kasi sobrang daldal ni <laughs> Ingkit.
Oo. Sabi daw, may nag-a-adjust pa daw si Kuya David.
Natatawa nga ako, gag.
<laughs> Nag-a-adjust.
Siya pa nag, ano, nagbabanat. <laughs> Si Ingkit pa yung nagbabanat.
Hmm. Wala eh. Ta
Yung napanood yung part, yung ano yung pinaka-priority niya, yung pangatlo, si Kuya David daw. <laughs> Kinambilang sa ano, lahat ng team.
Ayun! Grabe po.
Kuya David, pang top lang
abangan pa nila po, abangan pa nila yon.
Saka masarap.
Dangkit.
Dunkin' Donut.
Dunkin' Donut.
Tapos ang logo nila, yung sa Dangkit, yung yung bagang ano, Danggit.
Oo, oh, pwede, pwede.
<laughs> Yun yung logo. Danggit.
Masaya na sila para kay ano, Kuya David.
Meron nga nagsabi, ano eh, Dagul daw.
Ba't David? Uy, guro.
<laughs> Hindi, promise.
Wala, wala, wala ko
Nag-comment ng Dagul kasi David at Gulayat.
Ah, pwede, pwede.
Ah, pwede.
Pwede.
Unique yun, unique. May meaning pala yun.
Dagul, David at Gulayat kasi matangkad daw si Ingkit.
Pwede, pwede. Nagulat ako.
Ay, pwede, David at Goliath.
Ah. Mula si Kuya David kung gusto niya yun.
Parang kaso, ang pangit, ang pangit kasi Gulayat, di naman Gulayat ang pangalan eh.
Oo. Oo.
Ayan mga kalinga po, ano naman daw ito? May isa pa. Isa pa tayo. Oh!
Oh, ay grabe.
Microwave. Microwave oven. Mm.
Oh, grabe. Wala na po mapaglagyan.
Wow. Nice.
Ay, grabe.
Pwede yan ipatong sa ref.
Oo, oh, pwede. Pwede.
Oh, kasi wala nang space ay. Doon na lang yan sa ref. So ayan mga kalingap, waiting po kami kay Carla. Uh, four fifteen at four P M na po. Parating na po yon. Pero malapit na rin po matapos ang mga karpentero natin dito. Ah, yung curtain rod. Ayan po, ayan o. Oh. Kinabit na nila yan. Ayan po, ayan. Kinabit na nila. Tapos ito.
Ah, maano, ano?
Ayan. So, ayan po. So, surprise si Carla dito. Mamaya, pagpunta niya dito, surprise po natin sila. Tapos itong cabinet na pinahirapan talaga sila nitong cabinet na ito eh. Grabe ito. Buti pang gumawa na lang kayong bago, ano?
Kaya nga.
Nahirapan sila dito mga kalingap.
<laughs> Nagbago.
Siguro, isang oras na sila dito. Uy, ayan na bro, si Carla bro.
Ay, pambira. Dito naman pala to.
Bro, piringan mo na, piringan mo na.
Uy, Carla, wait lang. Diyan ka lang. At may surprise kami sa'yo.
Bawal, bawal lumapit.
Bawal lumapit.
Ang ganda ni Carla oh. Ay, ba't parang nagbo-blooming ka?
Parang nag nag-ready kay- nag-ready siya bro para ano.
Ano?
Alam niya kasi nandito tayo.
Partida, stress pa yan. Stress pa yan sa school.
Stress ka na. Ba't ka na mabibless?
Maganda si Carla talaga.
Ay, huwag ka munang lumapit ah. Baka ano. Eh, may, di pa kami tapos dun eh.
Lapit na.
Malapit na. May surprise kami sa'yo.
Oo.
Okay? Kumusta pala ang school mo?
Dati aron di ako hindi nakakasakay
Nag-exam ka? Kumusta? Perfect kaya?
Okey naman po, not bad.
Not bad.
Not bad.
Not bad. Baka, baka puro Jomar yung sinagot mo doon.
<laughs>
<laughs> Ano pala ah, tawag niyan? Ngayon ka na lang ba ulit makakapagpunta sa bahay?
Opo.
Oh, yung last punta mo, ano pang update?
Yung last vlog po natin.
Ay, yung last vlog pa.
Ay, matagal na.
Tagal na.
Ay, di ngayon mo lang nakita yung pintura.
Opo.
Wow, nakita na niya yung pintura, bro.
Uy, pambiya. Kasi hindi naman natin na matakpan, bro.
Sayang.
Eh.
Kaso yung loob, masusurprise siya.
<laughs> Yung loob, ay nako.
Bro, parede ng loob. Ato, parede ng loob. Loob. O, tatlo na kayo dyan, ah. <laughs> Tatlo na sila, Ato. <laughs> Bro, palinis.
Lagdagan.
Palinis din dyan, palinis. At si Carla, oh.
Oo. Grabe. Excited ka ba?
Uh,
Opo.
Ano, sige, anong in-expect mo sa loob?
Hindi ko po alam.
<laughs> ah, ngayon ka pa lang, ngayon pa lang makikita yung loob, no?
<laughs>
Opo.
Ngayon may gamit na siya, Carla.
My God.
Pero, hindi nga, hindi ko nagustuhan yung mga gamit, bro. Ikaw nagustuhan ba yung mga gamit?
Um, alam, alam mo yung tipong maano lang.
Huwag ka mag-expect ng masyado, ah.
Ay, nako bro, yung iba bro dun, ano lang, local, substandard yung mga iba.
Mm. Ang liit ng T V.
Ang lit ng T V, yung, yung ano nga, nag-alog-alog-alog pa nga yun.
Pambihira. Yung box type. Box type yung T V.
Oo nga eh.
Uh, so, huwag ka mag-expect.
Pero, sensya na, yun lang ang nakayanan.
Yun lang nakayanan. Pero, okay lang ba sa'yo na yun lang nakayanan?
Opo.
Ha?
Dati nga po wala kami nun, eh.
Uy,
Ngayon
Ah, sa bagay.
sa bagay.
Appreciative sa bro, lalo na, ano, maliit na ba?
Appreciative talaga. Dati wala ka rin, Jomar.
Ay.
Oo, ngayon meron na. <laughs>
Meron na ba talaga? Meron na ba talaga? Wala pa rin.
Ayaw sumagot eh.
Speechless.
Speechless.
Speechless. Ayan po, nagre-ready na sila dun. <laughs>
Kuya Bobby.
Nadamay si Kuya Bobby.
No, <laughs> kaya nga eh. Ano Carla? Ready ka na? Importante sa'yo. Yung bahay or ako?
Hmm, yung bahay po.
Yung bahay? Ngayon lang naman yung bahay. Ako matagal na akong kasama mo. Grabe ka. Nag-joke lang naman ako, ba't sinagot mo pa? Sana di ka na lang nagsagot. Ano, okay ka na?
Opo.
Oh, ano, tara na. Baka nakikita ka naman.
Surprise! <laughs> Ano? <laughs> Ito na yun. Surprise ko. Bakit? Oh, okay na to. Hindi ka ba masaya? Ako na yung surprise. Pinaka-importante kasi sa isang bahay, yung tao, yung titira. Ako, ito na yun.
Okay po, thank you.
Yun lang, di ka, di ka masaya? Ayun ba ako makasama dito? Grabe naman. O, sige na nga. Ito talaga yung totoong surprise. Okay? Piling ka ulit. Yan, ito totoo na to ha. Okay. Alisin mo lang ha. In three, two, one.